Hi guys, welcome sa aking channel. Ito yung pansit ko, guys. Pansit bihon. Ang aking gulay ay pichay.
Ano yan, Super Saiyan to?
Ang aking sahog, chicharon baboy, guys. Chicharon baboy ang aking sahog. Pero masarap ito, guys, kahit chicharon baboy lang nilagay ko. Tapos pichay ang gulay. Maluluto na to, guys, ang aking pansit bihon. Sana magustuhan nyo ito ang aking pansit bihon. Simpleng luto. Sa pansit bihon. Malapit na to, guys. Ready to eat na ang aking pansit bihon. Maingay ang aso sa kabila, guys. Masarap na iulam sa kanin. Ito yung ulam namin. Pansit bihon. Yan, sarap ito, guys. Wala siyang sahog. Pansit, ano lang, chicharon baboy lang kay walang budget sa baboy na hilaw. Kaya chicharon na lang. Tapos pichay. Maluto lang yung pansit bihon. Pero masarap to, guys. Kaya chicharon lang ang sahog. Mainit-init pa ang aking pansit bihon. Ready to eat na, guys. Hanggang dito na lang, guys.